Ayan, kung kanina napag-uusapan ho natin, may report pa nga kanina si Charmaine Abong ano, doon sa uh, Pet Memorial diyan sa may tanggapan ng ano ng post diyan sa may Aurora Boulevard. Uh, pero hindi lang dito sa Pilipinas may mga ganyan, kundi maging sa ibang bansa. Merong dog at animal cemetery din sa Ile de France. Ay, uh, ito ay binibisita rin ng mga namatayan na ng mga alagang hayop. Alamin natin ang buong detalye dahil umaabante sa balita si B N C reporter o correspondent sa Europe na si Dick Villanueva.
Cemeterie des Chiens o Dog Cemetery ang isa sa pinakamatandang sementeryo ng mga alagang hayop sa France. Ito ay ilang metro lang ang layo mula sa Paris. Ito ang sementeryo ng mga aso sa bayan ng Asnières-sur-Seine. Nilikha ito noong Mayo eighteen ninety-nine ng feministang journalist na si Marguerite Durand na ginawa niyang libingan ng kanyang kabayo at ng abogado na si Georges Harmois. Dito rin matatagpuan ang ilan sa pinakasikat na hayop sa kasaysayan, pati na rin ang pusa, rabbit, ibon at iba pang hayop na hindi kilala at minamahal. Mababakas pa sa mga lumang puntod sa sementeryo noong ikalabing walong siglo pa na wala ng mga pangalan at lapida. Ang ilan naman ay may kanya-kanyang disenyo ng kanilang puntod na may mga larawan at laruan at mensahe ng pagmamahal. Dito rin nakahimlay si Rin-Tin-Tin, ang German Shepherd na naging international star sa motion pictures. Siya ay narescued mula sa World War One ng sundalong Amerikanong Lee Duncan na binansagan siyang Rinty at sinanay siya nito hanggang sa naging bida sa silent film para sa aso at doon ay nagsimula ng kanyang kasikatan at lumabas siya sa twenty-seven Hollywood films. Tuwing undas ay dinadalaw din na may mga alagang hayop na nakahimlay sa sementeryong ito. Naging tourist attraction na rin ito dahil kahit hindi undas ay pinapasyalan ng mga animal lovers.
Hindi lang mga yumaong tao ang dinadalaw sa sementeryo, maging ang mga alagang hayop ay mayroon ding sementeryo na pinaglalagyan sa kanilang huling hantungan. Para sa Abante, Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.
Ayan, thank you very much sa uh, Dick Villanueva, ang uh, correspondent ng uh, B N C dyan sa Paris, France.